So ayan guys, ito nga pala ang ating Honda Click version three. Ayan, ang tinakbo niya ay six thousand five hundred twenty-three kilometers. So chinek natin yung coolant niya. Eh ito na. Mababa na siya yan guys. So pansin niyo, mababa na. Diyan na lang. So meron tayo dito yan, coolant super long life zero point five liter. So lalagyan natin siya abot dito lang. Ayan, o. Sa upper. Ang ano nyo lang guys, tatanggalin nyo lang to. Ito. Tapos ayun na, makikita na natin yung lalagyan natin. Dito naman masisilip naman siya dyan sa butas na yan kung gaano lang karami. Ayun lang guys, ito lang yung tornilyo niyan guys dito. Goods. Tara, lagay natin. Nagano pa siya? Focus ah. So yun guys, tinanggal lang natin yung takip nito. Ayan, goma siya. Balik lang natin dito. Ayan o. Ayan, tapos hanggang dito lang oh. Ayan, naikabit na natin. Lagay na lang natin ng maayos tong ating takip. Ayan guys, uh, make sure na maayos yung pagkalagay niya guys ha. Para hindi tumalsik. Feeling ko naman okay na. Yun lang guys, goods na. Para yung ating motor eh lagi natin ginagamit maghapon sa delivery. May katulong siya para hindi masyadong uminit yung ating makina sa loob.